Guys, share ko lang sa inyo guys, tingnan nyo, mayroon pong ahas. Uh, ito ba yung sawa na sinasabi? Uh, dahil po siguro umulan kagabi ay lumabas po siya, pero na na ano siya ng lambat. Ah, yung parang ano dito sa alambre, yung yung net, kaya hindi na siya nakalabas. Pero ayan oh, buhay pa daw, yun ang kanyang ulo banda. Ayan, share ko lang sa inyo, totoo, ayan ang kanyang ulo oh. Ito kanyang ulo guys. Parang buhay pa man ba yan o patay na, di ko din alam. Basta pumunta ako guys, hindi ko nakita na dito pala. Kala ko dun pa sa unahan, kaya sigaw-sigaw po ako, natakot ako. So siguro parang hindi naman gumagalaw. Hindi ko alam. So ayan guys, share ko lang sa inyo itong ito siya guys. Ayun ang kanyang ulo. Hindi ko alam paano yan nang, nang, nangyari dyan. Napuluputan siya ng net. So guys, hanggang dito lang. Share ko lang sa inyo ang ahas na ito guys. Ayan oh. Ayan, na, natakot ako guys kasi hindi ko po nakita. Akala ko dun pa sa daan, sa unahan, kaya dito yung daanan. Kaya yun po guys, talagang nagulat ako. So thank you guys for watching. Ito sawa, pero hindi na po gumagalaw ang kanyang ulo. Ayan, share ko lang sa inyo. Siguro mga two meters din ang haba nito. Ayan o. Ayan buntot niya. Ayan. Ayan. Ayan po guys. So, ayun ang kanyang ang kanyang ulo. Yan ang kanyang ulo guys.